Hello, hello mga Bebe Loves! Nilibre pala kami ng pagkain ng Samar Vloggers ng mismong may-ari ng Bukid ni Manang Farm and Resort. Ayan, maraming salamat, kumadre.
Kung saan ka pa, yung may-ari na mismo yung nag-aasikaso. Oh my God, di ba kaya super blessed itong si kumare ko eh. Super bait. Hindi na nga nakakapag-retouch ng kanyang hair daw. Kasi so- sobrang busy. Ito yung dragon fruit with mango and this one, dragon fruit with banana. Naku, sa tsura pa lang, ang sarap na.
Hi! Thank you.
<laughs> Welcome. Yeah, wow, so yummy. Sarap naman yan, ma'am. Oh my God. Super sarap. Marasa, refreshing, and healthy pa.
Grabe, busog much talaga. Sobrang sarap ng mga pagkain nila dito mga Bebe Loves at mura pa.
We are the Samar Vloggers! Thank you, Bukid ni Manang!